Hello mga kabisdak, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon mga kabisdak. And lunch break ko ngayon mga kabisdak, isang oras. Kaya naisipan kong pumunta dito sa Botanical Garden para maglakad-lakad ng isang oras. At meron ako i-share sa inyo mga kabisdak about student visa nga ano, dito sa Australia, kasi sobrang daming nagtatanong, nagme-message sa amin sa Facebook page namin mga kabisdak. Maraming nagtatanong doon kung about student visa, yung mga ganun. So meron pala kaming uh, Facebook page mga kabisdak. I-search nyo lang sa Facebook, BisdakOZ or BisdakOZ. Merong lalabas doon, and hopefully support nyo din yung Facebook page namin mga kabisdak para kung meron kayong katanungan sa amin, uh, madali nyo kaming i-contact, i-message. So dito pala sa nilalakaran ko ngayon mga kabisdak, itong Botanical Garden, napakalaki nito mga kabisdak, as uh, malapit lang to sa Sydney Opera House. So dun banda, dagat na yun. Tapos pag pupunta tayo dun, nandun yung Sydney Opera House mga kabisdak. Ayun, oh, kita ko na. Makikita yung saglit. Tapos yung Darling Harbour, makikita nyo na. Sa, sa next video, uh, ipapakita ko sa inyo itong lugar na to mga kabisdak. I-explore natin to. Pero for now, uh, balak ko lang maglakad hanggang dun, pabalik sa office. Kasi dedicated lang tong video na to about sa mga interested na pumunta dito sa Australia bilang uh, on a student visa. So yung nasa likod ko mga kabisdak, yan yung ano, yung Sydney Opera House, yung Darling Harbour, yung bridge, tapos 'di ba dagat, yung Manly Beach doon. Kaya yung pinagtatrabahoan ko, sobrang ganda ng location mga kabisdak kasi malapit siya sa Hyde Park, sa Opera House, sa Darling Harbour. Pero ngayon hindi tayo pupunta dyan, pupunta tayo doon sa Macquarie Chair kasi maganda din yun mga kabisdak. So meron akong sampung questions na na-prepare dito. Lahat ng questions na to mga kabisdak galing to sa mga subscribers namin na nagtatanong about uh, Australia ng ano. So first, yung first question dito, paano ba mag-apply bilang estudyante dito sa Australia? So uh, maraming information yan mga kabisdak. Of course, isa na yan yung sa website nga ano, ng immigration, andun lahat. At kung i-google search nyo, marami.
So summary lang yung ibibigay ko mga kabisdak. So of course first, yung uh, dapat nyong gawin, uh, kailangan nyo pumili or mag-decide kung anong school at anong course yung i-enroll dito sa Australia. So kapag nakapag-decide na kayo mga kabisdak ng course at saka ng school, uh, pumunta kayo sa website or kontakin nyo yung school para magtanong about sa course, so ano yung mga requirements nila. So yung school dito mga kabisdak, meron niya mga requirements bago sila mag-apply, magbigay sa iyo ng letter of offer or letter of acceptance. So pag na-comply nyo na yung requirements na school at tatanggapin kanila na pwede kang mag-aral sa kanila, yung gagawin nila mga kabisdak, bibigyan kanila ng letter of offer. Tapos yung document na yan, yung letter of offer, yan yung isasubmit mo sa immigration para mag-apply ng student visa. So pag nasa point ka na na ready na mag-apply ng student visa, uh, meron niya mga requirements mga kabisdak, no? So ang dami niyan, kaya kailangan nyong i-prepare. So yung very common na requirements para mag-apply ng student visa, of course yung mga personal documents mo, yung mga diploma, lahat-lahat. At yung pinaka mabigat is yung insurance. Kasi pupunta ka sa Australia, hindi bilang P R kundi temporary resident, kaya i-require ka ng immigration na kumuha ng private insurance. May kamahalan yan mga kabisdak. Kung single, uh, single policy, kung single ka lang, nasa mga three to five thousand yan. Tapos kung couple or family kayo, may kamahalan. Ang ganda mga kabisdak, oh. Klarong-klaro na yung Opera House tsaka yung Darling Harbour Bridge. So yun yung sagot mga kabisdak. So kung paano ba daw mag-apply ng student visa dito sa Australia. First, uh, humanap ka ng school, uh, i-comply mo yung requirements. Tapos pag binigyan ka ng school ng letter of acceptance, uh, i-apply mo siya ng student visa sa immigration ng Australia. So i-comply nyo na lang yung ano, requirements ng immigration. So yung next question mga kabisdak is, saang school or state daw sa Australia maganda mag-apply? To be honest mga kabisdak, itong question na to is very complicated siya sagutin, pero based lang to sa experience namin mga kabisdak ha. Dati kasi mga kabisdak, year twenty fifteen, sobrang okay pa mag-apply ng student visa dito sa, um, yung pumunta ka dito bilang estudyante, sobrang okay in the sense na maraming opportunity o madaling maging permanent resident or P R. Pero nung tumuntong siya ng year twenty sixteen, yan yung year na pumunta kami dito. Year twenty sixteen up to now, sobrang daming changes ng immigration Australia mga kabisdak, sa kadahilan na ang daming pumupunta dito galing sa ibang bansa uh, on a student visa. Kaya naging stricto sila. Tapos congested, marami na mga immigrants dito, kaya hindi na siya madali na maging permanent resident dito. Kaya napaka-importante kung plano nyo pumunta dito bilang uh, on a student visa, kailangan nyo hanapin yung kurso tsaka yung lugar kung saan maraming opportunity para madali kayo magiging permanent resident. Ngayon kasi mga kabisdak, yung government ng Australia, um, in-encourage nila yung mga immigrants or yung mga pumupunta dito na, na pumunta sila sa regional area where konti lang yung tao dun. Kasi sa city kasi mga kabisdak, yung Sydney, Melbourne, sobrang dami na ng tao, very congested. Kaya yung government, gumawa sila ng paraan para itulak yung mga tao na pumunta sa regional area. Tapos sabi ng government, uh, pag doon ka nag-aral, doon ka nagstay, maraming uh, opportunity or madali kang magiging permanent resident. So halimbawa may visa sila na tinatawag dito, yung Visa four nine one. So uh, pag doon ka nakatapos ng pag-aaral, um, doon ka nagstay ng ilang years, so merong opportunity na mag-apply ka ng visa na yun at magiging P R. Parang Pinoy pala yun. <laughs> Pinoy yun doon, nag-hi. Nakita niya na, na ano ako nagba-vlog. <laughs> So yun nga no, mga kabisdak, uh, yung advice ko, um, para sa akin mga kabisdak, pag pupunta kayo dito na student visa, piliin yung school na nasa regional area, hindi dito sa city, para yung chance no niya mag-apply ng permanent resident in the future pag natapos niyo yung kurso niyo is mataas. So yung next question dito mga kabisdak is magkano daw yung tuition fee? So yung tuition fee dito mga kabisdak is depende of course sa kurso niyo at sa paaralan kung saan kayo mag-enroll. So mostly mga kabisdak, um, pwede ka kasi mag-enroll sa university or sa colleges. Pag sa university ka nag-enroll mga kabisdak, syempre mahal yung ano dun, yung uh, tuition fee. Tapos sa mga colleges naman, katulad ni Missus, nag-enroll siya dati sa King's Institute of Colleges, uh, King's, King's Institute of Australia. Hindi siya university kaya mura lang yung ano course, uh, yung tuition fee. So yung tuition fee dati ni Missus mga kabisdak is nasa thirty thousand yung two years, thirty thousand or mga one million pesos, no. So pag sa university ka mag-aaral, sigurado nasa forty thousand yan. So mas mura pag mag-enroll ka sa colleges. So yung next question dito mga kabisdak, pahinga muna, <laughs> pahinga muna tayo mga kabisdak. Humihingal ako, ang ganda ng ano, ng ng barko. So yung next question mga kabisdak, uh, ano, uh, mag, ano ba to? Pwede ba daw magtrabaho while nag-aaral? So pwedeng pwede siya mga kabisdak. <laughs> Actually, um, lahat naman na pumupunta dito on a student visa is nagtatrabaho ko. Kunti lang yung pumunta dito na hindi nagtrabaho. Siguro yun yung mga mayayaman or mga super rich na talaga. Pero mostly yung mga pupunta dito mga kabisdak, of course nagtatrabaho yan.
So ganito yan mga kabisdak. Legally, pag yung in-enroll mo na kurso is bachelor's degree, allowed ka lang mag-ara-, magtrabaho ng twenty hours a week. twenty hours a week yan mga kabisdak. So pag bachelor's degree, uh, same din yun sa partner or sa asawa mo. Pero pahinga muna dito tayo. <laughs> Mamaya na kasi sobrang init. So pag bachelor's degree yung mga kabisdak, no, so allowed ka lang magtrabaho ng twenty hours a week. Pati na yun na rin si partner mo or si husband. Pero during uh, semester break, pwede ka magtrabaho ng full time or unlimited hours. Pero during the class, twenty hours a week lang yung legally pwede mong itrabaho mga kabisdak. Pero pag pumunta ka naman dito bilang uh, on a master's degree, yung cursor mo, yung master's degree katulad ni Missus, si husband mo, unlimited hours siya. Pwede siya magtrabaho ng full time, unlimited hours. While ikaw, uh, during the week, uh, during the course, uh, twenty hours lang. Pero during semester break, pwede kang maglamit, magtrabaho ng full time or unlimited. Pero ang kagandahan nun, kung meron kang asawa, yung husband mo, pwede siya mag-work ng unlimited hours. Unlike sa bachelor's degree, yung i-enroll mo, si husband mo is ano lang, uh, twenty hours a week. So mahirap yun, mahirap makasave. Kaya yung sa case namin, si Missus nag-enroll siya ng master's uh, degree in accounting. So ako, nakapagtrabaho ko ng full time. So meron kaming time na mag-ipon para pangbayad sa tuition fee. Yung ganun. So let's go, let's go mga kabisdak. Let's go kasi one hour lang yung ano, yung break namin. So yung next question dito mga kabisdak, pwede bang ano, pwede na ba dang dalhin yung asawa at anak mo while on a student visa? So pwedeng pwede yun mga kabisdak, no? At actually yan yung nangyari sa amin. Uh, pumunta kami dito uh, on a student visa. Uh, si Missus nag-enroll ng master's degree. Tapos sumama na kami. So ako yung dependent visa ako. Tapos yung ako tsaka yung anak ko, uh, dependent visa kami pareho ni Gian, yung anak namin. At ako, dahil master's degree yung inaral ni Missus, uh, nakapagtrabaho ako ng full time. Sobrang ganda dito mga kabisdak, oh. Grabe. Whew. Doon, kita nyo yun doon, yung ano, yung Opera House tsaka yung Darling Harbour Bridge. Tapos dito naman side na to. Pagpunta natin sa side na doon mga kabisdak, makita nyo yung ano, yung mga barko doon. Doon na side na yun, may ginagawa sila. Pakita ko na sa inyo to mga kabisdak. So ito, ito yung mga, ito yung famous na Missus Macquarie chair. So history to siya dito mga kabisdak. Isa siyang ano, spot. Yung may chair dito, na um, yung story niya is about sa World War Two or World War, basta after World War. Kaya nilagyan nila to ng pag pumunta ka doon sa taas, merong upuan yan para yung mga soldier daw dati yung ganun. So hindi na tayo pupunta dyan mga kabisdak kasi gusto ko pang, meron pa tayong five questions na sasagutin ko. <laughs> Punta tayo dun, tapos makikita niyo yung barko dun. Alright, so Ano ba yung number six? So yung number six na question mga kabisdak, ano ba daw yung mga in-demand na courses na pwede magandang i-apply dito sa Australia mga kabisdak? So automatic mga kabisdak, yung mga courses na nasa healthcare tulad ng nurses, doctor, dentist, um, medtech, uh, mga pathophysiology, yung ganun. Yung mga tinatawag nila dito mga kabisdak na essential courses, automatic, very in demand yan mga kabisdak. Mataas yung chance niyan para magiging permanent resident dito sa Australia. Yung I T engineering, in demand din yan dito mga kabisdak. Pero ang ano kasi niyan, pag yan, yung mga kurso na yan yung i-enroll mo dito, sobrang mahal niyan mga kabisdak. As in, halimbawa sa nursing, kung gusto mo mag-enroll dito ng bachelor's degree in nursing, yung isang year niyan mga kabisdak, kasi nag-inquire ako, yung isang year niyan is nasa thirty-five thousand Australian dollars or one million, more than one million in peso, di ba? Isang year lang yan. Kaya yung mga nurses na pumupunta dito mga kabisdak, yung ginagawa nila, ano na yan, conversion na yan. So yan yung mga nurses natin sa Pilipinas na kina-convert na lang nila yung license nila dito at dumadaan nilang sila sa conversion or mga training para ma, uh, tsaka nag-aaral sila ng ilang months or ilang year, uh, one year para ma-convert lang yung license nila sa Pinas papunta dito sa Australia. Same din sa mga engineers natin dito. Conversion na lang yung mga ginagawa nila. So hindi talaga sila nag-aaral na pumupunta dito na student visa para mag-aral ng engineering or nurses. Hindi yung ganun mga kabisdak. So, so yung accounting mga kabisdak, tulad ng kurso ni Missus, uh, hindi na siya ganun ka in demand dito, pero nasa listahan pa rin siya na pwede ka mag-apply ng P R, yung ganun. Pero ngayon mga kabisdak, mahirap na yung ganun. Pero um, nung time, sabi ko, before year two thousand sixteen, sobrang in demand ng accounting. So yung ibang courses mga kabisdak, yung hospitality, uh, business administration, uh, hindi siya in demand dito mga kabisdak. Uh, merong mga nag-offer sa atin, di ba, nakikita ko sa Facebook. Pero kung in terms, yes, pwede mo siyang i-apply ng student visa. Pero ang question kasi niyan mga kabisdak, pwede ka bang mag-apply ng permanent resident dito sa Australia after mo mag-aral, di ba? So yung sagot niyan mga kabisdak, mahirap, mahirap mag-apply ng permanent resident kung mga ganong kurso yung i-apply mo dito. Sa yung mga H R M, yung mga tourism, yung ganun. Mahirap. Kaya yung advice ko, uh, kung mag-enroll kayo dito, piliin niyo yung kurso mga kabisdak, yung may pathway talaga na pwede kayo maging permanent resident. So i-search nyo na mga kabisdak kasi pag i-discuss ko pa, sobrang haba na ng vlog natin. So yung number seven na question natin mga kabisdak is, meron, meron bang pathway para maging permanent resident ang isang ano, uh, student visa? So yung ano mga kabisdak, same sa question number six, uh, kailangan nyo piliin yung kurso kasi hindi lahat ng kurso dito um, merong pathway para maging permanent resident uh, mga kabisdak. And in fact, um, meron akong kakilala mga kabisdak na umuwi na sa Pinas after na matapos na yung kurso niya, kasi yung na-enroll kasi niya dito is Walang ano, walang uh, pathway para sa pagiging permanent resident. So piliin nyo mga kabisdak, hindi lahat ng kurso pwede mag-apply ng permanent resident. Pero yung sabi ko nga, ang kagandahan naman yung offer ng government nila, kahit hindi in demand yung kurso mo, pero doon ka nag-aral sa regional areas, um, regional areas katulad ng Tasmania, sa Northern Territory, sa Perth, merong additional points yun mga kabisdak para tumaas yung kurso mo at ma-invite ka ng government para mag-apply ng permanent resident. Kaya kung uh, nakapag-decide kayo na gusto niyo mag-apply dito na student visa, tapos yung kurso is hindi naman in demand, hindi sa healthcare, hindi siya engineering, uh, hindi siya I T, so doon na kayo mag-apply mga kabisdak sa regional area kasi may additional points kayo doon pag doon niyo tinapos or inaral yung kurso nyo. So meron niyang malaking points mga kabisdak. At yun nga ano, pwede kayo mag-apply ng four nine one visa or tinatawag nilang regional visa. So yung number eight na question natin mga kabisdak, uh, magkano ba daw yung estimate na gastos pag mag-apply ka ng student visa dito sa Australia? Malaki mga kabisdak, sobrang laki kasi first no, depende yan sa kurso mo. So yung sa amin, yung sa experience lang namin mga kabisdak, yung yung uh, gastos namin sa yung tuition fee ng course ni Missus, uh, master's degree in accounting, ano yun, thirty thousand dollars yung two years. So kung i-convert niyo yan sa pesos, laki niyan, more than one million. Sa tuition fee pa lang yan mga kabisdak ha. Tapos how much more pag sa university ka nag-enroll, di ba? Meron, alam ko merong uh, mas murang courses uh, kaysa sa mga accounting like yung mga hospitality, pero konti lang yung diferensya mga kabisdak. All in all, nasa mga twenty to thirty thousand din yung babayaran mo. Pero uh, huwag kayong mag-alala mga kabisdak kung wala kayo ganyang pera. Kung meron naman kayong konting pera, yung pwede nyong gawin katulad sa amin, yung babayaran nyo lang is yung ano, is yung down payment. Tapos yung balance pwede, pwede nyo nang i-installment. Kasi yun yung ginawa namin mga kabisdak. Yung initial payment lang yung binayaran namin, tapos yung balance, uh, dito na namin siya inipon sa Australia at installment na yung payment namin. Tapos ang sa tuition fee lang yan mga kabisdak. So meron kayong ibang bagay na dapat i, uh, i-take note. Halimbawa yung sa insurance. Kailangan kasi pag mag-submit kayo ng student visa sa immigration website, meron din, bibili din kayo ng insurance. Um, dapat prepaid na insurance yun mga kabisdak ha. So dapat, ang ibig sabihin, dapat nabayaran nyo na. So for the whole duration ng student visa nyo mga kabisdak or ng course, halimbawa two year yung course nyo, so dapat bibili kayo ng health insurance na pang two years din. So sa case namin dati mga kabisdak, um, Bupa yung, ah hindi pala Bupa, uh, yung insurance na nabayaran namin is ano, nasa twelve thousand dollars. Family yun para sa amin tatlo, twelve thousand dollars mga kabisdak. So in addition yan sa tuition fee. So yung twelve thousand dollars mga kabisdak in peso, nasa, let's say, nasa three hundred fifty thousand pesos yun. And then after nun, yung mga bayad sa medical, sa application fee, hindi naman sila ganun kalaki. Yung malaki lang talaga mga kabisdak is yung ano, yung sa school fee, tuition fee. Pero pwede, sabi ko nga, pwede nyo lang bayaran ng down payment. Um, depende na sa school kung magkano yung down payment nila, no? Yung sa amin, yung down payment na binayad namin sa school is nasa five thousand dollars. Tapos yung number two na malaki is yung sa health insurance. Tapos yung uh, other na mga fees mga kabisdak is mura, mura na lang yun. Yun na lang yung sa medical, sa visa application fee. Yung visa application fee, check nila sa website mga kabisdak, hindi siya ganun kalaki. Siguro nasa mga one thousand five hundred Australian dollars yun. Yung sa aming lahat, sa aming tatlo. Tapos yung number nine na question dito mga kabisdak, related to sa number eight na question. Ay, yung question dito is, kaya bang bayaran ang tuition fee sa mga part-time jobs dito sa Australia? So kaya ba daw bayaran yung tuition fee pag andito ka na, uh, pag nagtatrabaho ka ng mga part-time? So based experience namin mga kabisdak, very obvious, kayang-kaya siya na bayaran kasi sobrang daming trabaho dito sa Australia mga kabisdak. Um, pag hindi ka mapili, maraming mga blue collar jobs like cleaner, um, kitchen assistant, yung mga waiter, waitress, yung mga ganun. So kaya siya mga kabisdak based sa experience namin. Ang ganda mga kabisdak, oh. <laughs> Merong swimming pool doon. So di ba? Ang ganda niya. So yan yung number nine na question. So yung answer ko dun is kayang bayaran. Yung number ten at last na questions, pwede ba mag-enroll kahit high school graduate ka lang sa Pilipinas? So walang college degree, pwede ba daw pumunta dito on a student visa? So yung answer ko dyan mga kabisdak is ano, um, pwede naman, pwedeng pwede. Pero hindi ganun kadali mga kabisdak. Kasi let's say ha, um, let's say may meron kang pera na, meron kang milyones na pera para mag-enroll ng kurso dito, pang-apply ng student visa. Tapos high school graduate ka lang. Um, yung problema mo naman dyan, um, pag mag-apply ka ng, ano, ng student visa, meron kasi silang requirement mga kabisdak ng yung immigration ngayon, bago yan mga kabisdak, yung G T E or tinatawag nilang Genuine Temporary Entrant. So ibig sabihin niyan mga kabisdak, kailangan mo i-prove sa immigration na yung pagpunta mo dito sa Australia is para lang, para lang talaga mag-aral. Wala kang intensyon na mag-apply dito ng permanent resident or maghanap ng trabaho. Kasi di ba student visa, from the word student visa is mag-aral lang talaga. So gusto, kailangan mo siyang i-prove sa immigration mga kabisdak na ano tawag nito, uh, student or pag-aaral lang talaga yung pinunta mo dito. At yung pera mo is meron ka talagang sapat na pera. E pag high school graduate ka lang, um, questionin ka, baka ma-question ka na immigration, saan ka na, saan ka kumuha ng pera na panggastos, di ba? Yung ganun. Pero iba't ibang case, iba't ibang ano, um, sitwasyon naman ng mga kabisdak. Pero yung kung sa question naman na pwede bang pumunta dito sa Australia on a student visa, pwedeng pwede mga kabisdak. Pakita ko lang yung mga kabisdak, kita niyo ng Ship, yung barko na yan. Yung mayroong butas sa gilid, tapos mayroong mga life-saving boat. Yan yung barko na pang ano nila mga kabisdak, sa mga gera ba, mga war-war. So yan yung ano mga kabisdak, no? Yan yung sampung questions na about sa student visa. So kung meron kayong ano uh, additional questions mga kabisdak na hindi ko wala dito sa listahan natin na hindi ko nasagot, or meron kayong mga clarifications, i-message nyo kami mga kabisdak sa Facebook page namin. Uh, try kong isagutin based lang sa ano sa based sa experience namin. So babalik na tayo sa office mga kabisdak kasi malapit na yung one hour matapos yung one hour break natin. So yung tips ko lang mga kabisdak, additional tips kung plano nyo mag-apply talaga dito sa Australia or pumunta dito on a student visa. Kasi pagpunta dito on a student visa mga kabisdak, hindi siya madali, no? Um, involved siya ng malaking pera talaga at walang kasiguraduhan kung magiging permanent resident ka ba, makakahanap ka ba ng trabaho, kaya very risky. So yung pinaka-tips ko, syempre, magbasa kayo ng magbasa ng information about student visa. Uh, marami yan mga kabisdak sa Facebook, Google search, at pinaka reliable is yung sa immigration website. Magbasa kayo mga kabisdak and get to know more about um, information about Australia. So maraming ano, marami yan sa website mga kabisdak. And then prepare nyo yung pera nyo, especially yung sa show money. Kasi meron din, meron din yung show money mga kabisdak. Eh, prepare nyo yung pera nyo para pag ano, pag apply nyo sa immigration is um, ready ready na kayo. Tapos pinaka-importante mga kabisdak, um, gumawa kayo ng, sabi ko, yung G T E or Genuine Temporary Entrant. Alam ko mga kabisdak, marami yan sa website, mga draft template ng G T E letter. So hopefully makagawa kayo niyan. So yun lang yun mga kabisdak. So sobrang hinihingal ako, <laughs> babalik na ako sa office. Ha, mahirap pala maglakad and at the same time mag, ano, mag, magkwento, di ba, magsalita. <laughs> Nakakaubos din ng hangin, hinihingal ako. Oh, grabe. So yun na yun mga kabisdak, and sa lahat ng mga applicant or nagbabalak na pumunta dito na student visa, all the best po sa inyo. Good luck, good luck, and hopefully makita tayo doon di soon dito sa Australia at ma-approve yung student visa niyo. So all the best mga kabisdak, good luck and see you soon. Bye bye.